Hello mga kabebe loves! Ngayon, dumating yung kaibigan ko galing Africa. So, chinat niya ako na kukunin ko daw yung kangkong doon sa Africa. May kangkong pala doon sa Africa. Oh shit. Ganito. Ayan. Ito yung kangkong nila. Oh my God. Oh, di ba? Alam nyo, napakatamis pala tong kangkong ng Africa. Pwede mo siyang kainin kahit fresh na fresh talaga. Oh my godness. O, tignan nyo. Napaka-fresh na. Ang tamis ikaw. Ang tamis-tamis. So, eto na mga ka-Bebe Loves. Kainin natin ng fresh kasi sabi nila, ang tamis daw ng kangkong ng Africa. Oh my godness, for the first time, magiging kambing na ako dito. <laughs> Ala, oo nga. Ang tamis. Ang tamis ikaw. Ha. Ang tamis, shit. Okay, ngayon, lulutuin namin to. Pero pinatunayan ko lang sa inyo na matamis ang kangkong ng Africa. Shout out sa kaibigan kong Africa. Shema. Hello, thank you.